Kahit consistent ka sa pagpo-post, kahit masipag ka makipag-engage ng tama, kung meron kang ganito sa mga uh, pinopost mong reels, hindi ka pa rin mamomonetize. Paulit-ulit ko ito sinasabi guys eh. Palagi ko pinapaalala sa inyo na itong content na ganito, yung video na ganito ay hindi po allowed kay Meta. Hindi talaga yan mamomonetize guys. Pero kung monetize ka man tapos nag-post ka ng ganito, hindi rin yan kikita. Dapat iwasan nyo yung ganito guys, yung mga photo na lalagyan mo lang music. Yun yung static video. Hindi po yan pwede kay Meta. Hindi pwedeng gawing reels yung isang picture mo lang tapos lagyan mo ng music. Pati yung slide photo. Maraming picture. Pagpalagay natin mga limang picture hanggang sampo. Tapos nag-slide, slide, slide lang siya. Tapos may music. Pero syempre yung music maganda. Sa tingin nyo ba, i-recommend yan ni Meta? Sa tingin mo ba, eh, may, may, eh, mo-monetize ka ni Meta? Hindi. Iwasan mo yan guys. At eto pa, yung video na maiksi. Pagpalagay natin three seconds na nag-video ka. Tapos ngayon, syempre, gusto mong gawing fifteen seconds or kahit at least twenty seconds. Ang ginawa mo, dinugtong-tugtong mo na yon. Kumbaga, paulit-ulit na yung video na three seconds na yon hanggang matapos yung fifteen seconds or twenty seconds. Hindi yan pwede guys. Hindi ka mamomonetize pag may mga ganyan kang reels. Kaya kung gusto mong mamonetize, dapat tanggalin mo yan sa reels mo. Tanggalin mo yan sa account mo. Sinasabi ko sa'yo, meron nang nag, uh, meron na akong natulungan na ganito guys. Pinagtatanggal ko yung mga video niya na ganyan, mga static video. Oh, nag, nag-reply siya ngayon sa akin. Nag-message siya, nag-message siya sa akin na monetize na siya nang dahil nga sinunod niya yung mga sinabi ko. So kung gusto mong ma-monetize, inuulit ko, tanggalin mo yung mga static video mo dyan sa reels mo.